Hello po guys, doon po sa banda doon sa taas, sa looban daw, may nasusunog po na grocery guys. Kaya yung mga tao nagpapanik doon. Yan po. May bombero na rin po doon. Ayun o, bombero po guys. Nagpapanik doon, banda doon. Ayun o. Ay, ayun o. May umaano pa yung ano.
Kuryente yan.
Kuryente guys oh.
Ano yung sumama ni Kika? Tumayo ka muna sa transmission niya, no?
Sa pipino magkano?
Ayun guys oh, kung nakikita nyo po, yung kuryente po ay nagaano.
Eto, te.
Yung mga tao doon sa taas nagpapanik na po kasi katabi nila grocery. <laughs> Hello po.
Pabili po ng pipino.
Ayan po guys oh.
Anong tindera?
Ere po yung ano.
Saan yung uluhan?
Ayan. Grabe. Kawawa naman yung may mga tindi, tinda doon. Mga grocery tabi-tabi, tabi-tabi pa naman yung mga tindahan doon. Yan po oh. Grabe, nasusunog yung ano. Nasusunog yung kuryente doon.
Transmission doon, nakita mo yun?
Ayan oh guys.
Doon may kuryente, hindi konektado lang yun eh.
Ano, nasusunog na yung kuryente doon.
Ano ba? Sabog na yung transmission doon isa oh. Ganito? Dapat pinatay mo na, no? Wala kayo, wala na ako. Oy, kumuha kami apat kape pang apat na kape.
Ha?
Ha? Kapal lang ako sa kaya. Andun lang. Malapit sa pwesto ni, ano, ni Boss Tisoy. O patay ang pwesto ni Boss Tisoy doon.
Unahan lang, katapat lang.
Preno,
Hindi sa duyan sa
Sa Santa Maria.